Marso 2019, kasabay ng ingay ng lungsod ang isang pagtatalo sa loob ng isang boarding house sa Sampaloc, Manila. Sa isang masikip na silid na may malamlam na ilaw, magkasama ang dalawang nangungupahan. Sa loob, nakaupo sa gilid ng kama si Giselle Villasin. Kilala rin siya sa tawag na Jess ng kanyang mga kaibigan at katrabaho. Hawak ang cellphone ay nanginginig sa galit habang nakabukas ang palitan ng mensahe ng kanyang karelasyon na isang banyaga na hindi niya kilala. May larawan isang malaping puti, nakahubad hanggang balikat. Kasunod nito ay larawan ng isang babae na tila nangati sa maikli nitong damit at shorts. Siya ay si Nika Bernal, kinakasama ni Jess sa isang bisexual o sa mga hindi nakakaalam, siya ay isang babae na nagkakagusto sa kapwa niya babae rin o maging sa lalaki. Sa halos 4 na taong pagsasama ni Jess at Nika, siya na ang sumalo sa lahat. Pagkain, renta, tuition, cellphone, pamasahe at lahat ng luho ni Nika. Sa ngalan ng pagmamahal at pagtitiwala. Ngunit sa gabing iyon, tila sumabog sa kanya ang lahat ng inipong pagdududa. Nakaupo si Nika sa kanto ng kama, umiwas ng tingin, umiiyak, humihingi ng tawad. Sa kabila ng sakit at kahihiyan, pinilit ni Jess na manatili. Mahal pa rin niya si Nika at gaya ng ilang ulit na nangyari noon, pinatawad niyang muli ang babaeng minahal niya nang higit pa sa sarili niya. Bumalik sa alaala ni Jess ang unang pagkikita nila noong 2014 sa isang birthday ng office mate. Nagkaroon ng kaunting pag-uusap ang dalawa, ngunit hindi niya ito binigyang pansin noon. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang mag-message si Nika. Mabait, malambing, madaling kausap. Hanggang isang gabi, nagkwento ito tungkol sa kanyang pamilya. Madalas silang mag-away, madalas siyang mapagalitan, at pakiramdam niya ay hindi siya naiintindihan. Doon na nagsimula ang madalas na pagkikita sa kantin, sa labas ng opisina sa overpass sa Espanya, hanggang sa naging sila. At mula noon, pinasa ni Jess ang pangarap nilang dalawa. Bilang isang call center agent, hindi siya mayaman, ngunit marunong siyang mag-ipon, masipag sa overtime, at kaya niyang pagkasyahin ang anumang maliit kung ang kapalit ay ngiti mula kay Nika. Ipinangako ni Nika na pagbubutihin ang pag-aaral, kaya kahit tight sa budget si Jess ang tumutustos sa matrikula nito. Sinunod ang bawat hiling, iPhone, bagong sapatos, bag, at maging motor na si Nika rin ang unang gumamit sa bawat sahod. Halos wala nang matira para sa kanyang sarili. Ang ganitong takbo ng kanilang relasyon ay naging normal na.
Ngunit lingid sa kaalaman ni Jess ay planado ang lahat ng ito dahil isang taong makakapitan, isang taong makapagbibigay sa kanya ng kanyang mga pangangailangan at si Jess ang naging target nito. Nagpatuloy ang ilang taon at tilang pagiging parasito ni Nika. Nakadepende siya kay Jess sa lahat, lalo na sa pinansyal na aspekto. Ngunit habang tumatagal ang kanilang pagsasama, may mga pagbabago unti-unting umusbong. Simula nung huling bahagi ng 2018, sa tuwing gabi, tila palaging may tinatawagan si Nika. Palaging itinatago ang cellphone, tumatalikod kapag may kachat. Sa umpisa, tiniis niya ito. Iniisip niyang baka siya lamang ang nagbibigay ng mali at wala naman talagang mali. Ngunit dumating ang gabi, kung kailan hindi na niya kayang baliwalain ang lahat. Marso 2019, binuksan niya ang cellphone habang naliligo si Nika at doon niya nakita ang pangalan ng Amerikano. Puno ng matatamis na mensahe, mga pribadong litrato, may palitan ng plano. At sa pagitan ng pag-uusap ng dalawa, nabasa niya ang mga salitang hindi niya makakalimutan. Roommate ko lang siya at ang tinutukoy ay si Jess. Sa bawat relasyon may kasaysayang hindi agad nakikita sa labas. Sa kaso nina Jess at Nika, hindi sapat ang mga litrato sa social media o ang madalas na sabay na pag-uwi para masabing buo ang tiwala. Dahil sa likod ng bawat I love you na binigkas, may mga lihim na nakatakdang mabunyag. Si Nika Bernal ay lumaki sa loob sa Caloocan. Pangalawa sa apat na magkakapatid, lumaking walang sariling kwarto, walang sapat na baon, at walang malinaw na direksyon sa buhay. Bata pa lang ay nasanay na siyang mangarap ng magarbong mundo. Madalas siyang nakababad sa cellphone, humahanga sa mga taong may branded na bags, out-of-town vacations, at lahat ng uri ng karangyaan. Sa isip niya, hindi sapat ang sipag at tiyaga. Kailangan mong sumugal para umangat. At kung may dapat kang samantalahin, samantalahin mo habang may kaya. Taong 2018 ang nakilala niya si Daniel Rivers, isang Amerikano, 32 years old, disborsyo. Siya ay isang freelance web developer at aktibong volunteer ng isang NGO na nagkataong nadestino sa Cebu para sa isang aktibidad. Napamahal si Daniel sa Pilipinas at piniling manatili pansamantala hanggang sa nakilala niya si Nika sa isang dating app. Nagsimula sa simpleng palitan ng greetings hanggang sa naging madalas ang video call. Naging nakangiti si Daniel. Mabait, marunong bumati sa Tagalog at higit sa lahat ay handang makinig. Sa umpisa, plano lang ni Nika na gamitin si Daniel. Baka sakaling makakuha siya ng pera o kung pala ay baka siya ang makipagbigay ng green card sa kanya para sa inaasam na buhay sa Amerika. Sa kabila ng katotohanan, ayaw niya sa mga lalaking mas matanda, ay tinanggap niya ito. Inisip niyang kaya niyang tiisin, kaya niyang dayain ang damdamin para sa kapalit na buhay na mas maganda kaysa sa Caloocan.
Sa mga pag-uusap nila, sinabi niya na nakatira siya sa isang boarding house kasama ang isang roommate. Hindi niya binanggit na ang roommate niyang iyon ay hindi siya ring bumubuhay at sumusuporta sa kanya. Sa nakalipas na 3 taon habang lumalalim ang koneksyon nila ni Daniel, lalong lumayo ang loob niya kay Jess. Ngunit kahit ganun, patuloy pa rin ang suporta ng una. Si Jess ay nagtratrabaho ng double shift, nagpapakabait sa boss, at kahit ubos na ang lakas ay pilit pa rin hinaharap ang mga tawag mula sa mga galit na kliyente sa abroad. Lahat ng ito ay para maibigay ang pangangailangan at luho ni Nika. 3 buwan matapos silang huling magkaayos, isang pangyayari ang labis na dumurog kay Jess. Isang gabi, pagod na umuwi si Jess mula sa night shift. Wala sa bahay si Nika. Wala man lang pasabi. Naglaho itong parang bula. Wala ang motor. Wala rin ang perang iniipon ni Jess sa kanyang aparador. Maging ang laptop na gamit nilang dalawa ay nawawala. Pilit niyang kinokontak si Jess sa kahit labis na pag-aalala, ngunit pinapatayan lamang siya nito ng tawag. Halos mabaliw si Jess sa kakaisip. Sa isang iglap lang, ang taong nakasama niya sa mahabang panahon ay tila naglaho sa hangin. Walang bakas ni walang pasabi. Halos hindi makakain si Jess. Balisa sa trabaho at laging wala sa sarili. Sa gitna ng pagkakabagsak ng sarili at kalusugan, pagkabaon sa utang at depresyon, isang balita ang dumating mula sa isang dating kakilala. Nakita raw si Nika sa Cebu IT Park. May kasamang Amerikano, magkahawak kamay. Ganun lang kasimple. Habang si Jess ay nalulunod sa isang bangungot, si Nika ay nagpapakasasa sa magandang buhay, kasama ang isang lalaking hindi pa niya lubos na kilala. Walang social media si Nika, ngunit dahil na rin sa dunong ni Jess, sa IT ay natuntun niya ang social media account ng dayuhang kinakasama ni Nika. Una, nabigla si Jess dahil ang lalaking yun ay ang parehong lalaki na naging dahilan ng kanilang pagtatalo ilang buwan na ang nakakalipas. Sinabi ni Nika na tumigil na siya sa pakikipag-usap sa lalaking yun. Ngunit malinaw na hindi pala ito totoo. Labis na nasaktan si Jess ngunit tila naubos na ang kanyang luha mula sa 4 na buwang pagkakabalisa at tuloy-tuloy na pag-iyak. Sa kabila ng nakakagulat na natuklasan, nanatiling kalmado si Jess at sinubukang mag-isip ng susunod na hakbang. Gumawa si Jess ng dummy account. Doon niya sinimulang padalhan ng mga mensahe si Daniel gamit ang impormasyong tungkol kay Nika, ang pagiging manggagamit nito Ang katotohanan sa buhay ni Nika at ang posibilidad na ginagamit lamang siya ng babae para sa sarili nitong interes. Dahan-dahang nabiyak ang imahe ni Nika kay Daniel. Nagsimula itong lumamig, hindi na nagbibigay ng pera at sa isang punto ay hindi na rin ito nagparamdam sa loob ng isang linggo. Labis naman ang pagtataka ni Nika sa biglaang paglalamig ng dayuhan. Sa puntong iyon ay mahal na ni Nika si Daniel at ang mapaglayo nito ay labis na nagpapahirap sa kanyang damdamin. Doon sinamantala ni Jess ang pagkakataon mula sa personal account niya. Nagpadala siya ng friend request kay Daniel. Balak niyang paibigin ng foreigner at iparanas kay Nika ang sakit na kanyang naramdaman bilang paghihiganti. Inayos niya ang kanyang sarili. Nagpaganda, binago niya ang kanyang postura at nagpakababae. Nagpadala siya ng mensahe kay Daniel at nagpakilala. Si Daniel na kagagaling lang sa masakit na relasyon ay agad namang pinaunlakan ng mensahe ni Jess. Sinagot niya ito at nagpakilala hanggang sa lumalalim ang kanilang usapan at nauwi sa pagplano ng pagkikita. Kasabay ng pagkakamabutihan ng dalawa ay isang mapait na balita ang dumating kay Daniel. Huli na nang mabasa niya ang kanyang email, ang notification na ginamit ang kanyang credit card sa pangungutang at halos umabot sa 120,000 ng kabuuan nito. Walang ibang nagkaroon ng access sa kanyang credit card kundi si Nika, kung kaya't wala siyang ibang pinaghinalaan. Kinabukasan, isang blotter ang inisampa sa presinto. Ang reklamo ay nakatuon kay Nika Bernal sa isang otorisadong paggamit ng credit card. Agad namang nahanap si Nika sa tinutuluyan nitong transient sa Cebu. Sa presinto ay nagharap sila ni Daniel. Makikita sa mukha ni Nika ang pagpapaawa, ngunit hindi ito tumalab sa dayuhan. Sa huli, nangako si Nika na sa halip na kasuhan ay unti-unti na lamang niyang babayaran ang pagkakautang. Habang bumabagsak ang lahat sa paligid ni Nika, tahimik naman ang ginagawa nina Jess at Daniel. Wala pa ring inaasahang kapalit, ngunit ramdam na nilang pareho ang koneksyon. Unti-unting nasanay si Daniel sa presensya ni Jess. Naging panatag naman si Jess kay Daniel sa kung anong dahilan. Sinikap sa kabilang dulo ng lungsod na natiling hindi makausap si Daniel. Sinubukan niyang ayusin ang gusot, ngunit sadyang may mga ugnayan na hindi na muling mabubuo pa matapos itong mabali. Sa kabila ng pangako ni Nika na makakapagbayad ay hindi ito nagawa dahilan upang tuluyan siyang sampahan ng kaso ni Daniel. November 2019, hindi na nakapalag si Nika nang arestuhin siya ng kapulisan sa kasong estafa. Ang kopya ng blotter at ang resibo ay naging sapat upang idiin si Nika. Dumaan ang pandemic na dahilan upang maantala ang hearing ng kaso ni Nika hanggang sa noong 2021 ay tuluyang ibinaba ang hatol. Siya ay pinatawan ng 3 taong pagkakabilanggo. Habang nasa kulungan ay patuloy naman ang naging ugnayan ni Jess at Daniel.
May kung anong nagbago sa loob ni Jess, hindi niya lubos maisip, ngunit may katangian si Daniel na nagpalambot sa kanyang puso. Tuluyang nahulog ang loob ni Jess kay Daniel, at ganun din naman si Daniel kay Jess. Sa kabila nito ay naroon ang pag-aalinlangan sa puso ng dalaga dahil sa isang lihim ng kanyang itinatago. Sa kabila ng mga masasayang araw, kasama si Daniel, may isang bahagi sa kanya ang nagpapabagabag bago ang itinakdang pagkikita ng dalawa noong Pebrero 2020. Isang gabi habang nasa video call sila ni Daniel, nagpapasyahan niyang sabihin ng totoo. Inamin niya ang lahat, ang kanyang kasarian, ang dating relasyon nila ni Nika, ang panloloko sa kanya nito, at ang dahilan kung bakit siya lumapit noon kay Daniel. Binanggit din ni Jess sa totoo ang kanyang nararamdamang pagmamahal at ito ang nagtulak sa kanya para sabihin ang kanyang lihim. Tahimik lang si Daniel matapos makinig, halata ang pagkabigla sa kanya, ngunit sa huli ay walang galit na nanaig. Walang pagtalikod. Hindi niya hinanap ang taong perpekto. Ang mahalaga sa kanya ay ang katapatan. Tinanggap niya ang lahat ng bahagi ni Jess, pati na ang mga nakaraan nitong hindi maganda. Mas naging bukas din si Daniel sa kanyang naging nakaraan, ang paghihiwalay nila ng una niyang asawa dahil sa hindi ito katapatan. Dahil sa pangangaliwa nito, kung kaya't humanga si Daniel kay Jess. Simula noon, naging mas magaan ang bawat araw. Walang lihim, walang pangamba. Ang mga dating sugat ay unti-unti ring naghilom. Makalipas ang ilang taon pagkatapos ng pandemic, ay dinala ni Daniel si Jess sa Amerika para doon magpakasal. Taong 2023, sa Lansing, Michigan ay ipinanganak ni Jess ang panganay nila ni Daniel, isang batang malusog, maputi, bilugan ng mukha, mamula-mula ang pisngi. Pinangalanan nila itong Ellie. Opisyal na naging residente si Jess sa Amerika. Matapos ang halos 2 taon ng legal processing, nakuha niya ang green card sa pamamagitan ng spousal petition. Sa tulong ni Daniel, nakahanap siya ng trabaho bilang customer support specialist sa isang healthcare company. Hindi na muling nagkita si Jess at Nika. Nakalaya na si Nika mula sa pagkakabilanggo. Napagsilbihan na niya ang kanyang parusa, ngunit hindi nito natapos ang kabayaran ng kanyang kasalanan. Nang mabalitaan niya ang pag-iisang dibdib ni Jess at Daniel sa Amerika, ay labis siyang nadurog kahit na wala naman siyang karapatan. Ang dalawang taong naging bahagi ng kanyang buhay, ang dalawang taong kapwa niya niloko, ay haharap pala sa altar ng magkasama balang araw. Ang pinangarap na masasayang buhay ni Nika ay nakita niya sa larawan nina Daniel at Jess. Wala siyang magawa, kundi pagsisihan ang lahat ng kanyang nagawa. Para naman kay Jess, ang lahat ng nangyari sa kanyang buhay ay maaaring paraan ng Diyos para ituwid siya at dalhin sa tamang tao. Ang inaakala niyang kasiyahan mula sa kapwa babae ay natagpuan sa isang mapagmahal na dayuhan at sa kanyang napaka-cute na anak na si Ellie. Sa kabila ng masalimuot na nakaraan, hinarap ni Jess ang bagong buhay kung saan hindi niya kailangan pang magbigay ng anumang material na bagay para mahalin. Hindi niya kailangang magmakaawa para pahalagahan at higit sa lahat, hindi niya kailangang itago ang kanyang pagkatao para tanggapin. Natutunan niyang ang tunay na kasiyahan ay nagsisimula sa oras na ikaw ay magpakatotoo. Ang mga kasong ating sinisiyasat ay paaalala na ang dilim ay laging nasa paligid, naghihintay lamang ng susunod na biktima o susunod na kwento. Mag-like and subscribe para sa susunod na mga kabanata dito sa Dark Chronicles.